Importante pa rin talaga yung ano, simpleng buhay lang, number one yan. Kasi syempre kung ano talaga yung mga kailangan, doon na yung pagkakagastusan. So, for example, meron ka naman talagang trabaho, regular naman siya. Syempre, kailangan mo mag-ipon. Kailangan naka-budget po lahat yan. Hindi basta-basta lang na gastos lang kasi may magandang cellphone na bagong-bago. So, bibili na agad or may mga magandang gadgets na dapat minsan kasi hindi lang kung ano yung nakikita natin, minsan fulfilling naman na makabili ka, pero right after, anong gagawin mo doon, di ba? Lalo na pag want mo lang siya, gusto mo lang, pero hindi siya need. So, syempre, importante pa rin talaga mag-invest ka pa rin sa, syempre, sa food, yung mga basic natin na needs like yung food, shelter, yung mga ganyan. So, kailangan lang talaga once na mas maganda ata na, for example, pag sweldo na, dapat meron ka talagang percentage na kailangan mong ilagay sa bank, no? Hindi lang yung basta-basta na once na dumating na yung ano mo, magbabayad na naman ng utang, yung mga ganyan. So, syempre, kailangan mo din kasing i-manage yung sarili mo na hindi ka mangungutang din. Kasi syempre, once na dumating yung sweldo, baka mamaya, maibayad mo lang lahat dun sa pinag-utangan mo. So, syempre, mas maganda pa rin talaga yung isang tao, eh, kailangan maging matipirin pa rin talaga. So, syempre, pag mga ganyan, alam talaga natin kung saan talaga tayo maggagastos. So, pag mga ganyan, hindi lang yung basta-basta lang na dahil na may pera tayo, mga ganyan. At alam natin pag nakahawak ka na ng pera kasi minsan, akala mo parang, ay, madami pa to, magigain ko pa rin to. Pero eventually, baka mamaya, paano kung magkaroon ng emergency? Wala kang makukuha.